Magandang araw po, ako po si Yarra Jalia Lexin P. Robedillo ng 5 Lubi-Lubi. At ngayong araw po ay gagawa po tayo ng DUSTPAN na gawa sa karton. Una, ihanda ang mga kagamitan na gagamitin upang gumawa ng DUSTPAN, katulad ng folder, glue, at gunting. Pangalawa, gumawa ng parisukat. Pagkatapos, ipantay ang dalawang dulo upang ito ay maging isang hugis parihaba. Gawin din ito sa isa pa. Sunod, i-fold ito ng patatsulok at gumawa ulit ng patatsulok sa kabila. Itupi natin ang dalawang gilid ng parisukat. Pagkatapos, ipantay itong parte na ito dito sa linya na ito at gawin din ito sa kabila. Ipasok patalikod ang maliliit na tatsulok at ipatalikod ang karton. I-glue na natin. At ito po ang ating nagawang maliit na DUSTPAN na gawa sa karton. Paalam!